Another day, another dagat na naman. Kaya tara, samahan nyo kami. Pupunta naman kami ngayon sa Bagasbas Beach. Ito naman ay bago sumapit ng Sabang Beach. Kaya tara! Dito ko na nga lang pala pinarada itong motor dito sa tapat ng bahay ng tita ng kaibigan ko, dito kay na Tita Josie. Tapos lalakarin na lang natin papunta doon sa may dagat, malapit lang naman. Dahil nga mukha tayong dagat, edi syempre dagat na naman ang ating pupuntahan. Hindi ka naman talaga magsasawa sa dagat, eh, lalo na kung dito yung dagat kasi nga white sand siya saka malinis yung tubig. Maganda pati yung view.
What's up, mabla? Chichi. Hala, hala. Saan tayo dadaan? Tutuwa ka eh. Ito ako kay na tita. Tita. Tita Jessie. Dagat. Wow. Ang ganda. Ito ang bagasbas.
Tapos naghanap lang kami dito ng magandang spot. Ayan no, sobrang ganda, diba? Ang sarap uminom ng Sting sa ganito kagandang view, oh. Meron nga din pala sila dito ang treehouse, hindi lang namin napuntahan yung taas kasi nga may tao doon. Ang sarap nga naman mag-relax at magpahinga kapag ganito kagandang view tapos nasa may dagat ka pa. Pwedeng pwede na kayong pumunta dito o wala pang bayad, free na free para sa lahat. Tumambay lang talaga kami dito sa dagat, wala kami ibang ginawa, basta nagpahinga lang, saka nag-relax-relax. At ayun na nga, dumating na nga pala yung dalawa, si Baba at saka si Lolo.
Takbo, te! Takbo! Te! Ah! <laughs> Naka-video naman!
At ayun, tamang hambugan lang din eh. Nandito nga din pala si Sai, ayan.
Mm.
Tingnan nyo naman guys kung gaano kalinaw at kalinis ang tubig dito, saka yung buhangin oh. Sobrang ganda, diba? Para ka nasa ibang dagat eh.
Ay, kay Kuya ba to?
Welcome nga po pala kayo dito sa bayan ng Agdangan. Ito nga po pala sa Sitio Bagasbas, Agdangan, Quezon. Abot na abot pa ngayong summer, pwedeng pwede pa kayo magdagat, pwedeng pwede kayong pumunta dito kung naghahanap kayo ng magandang dagat, saka white sand.
Ang sarap sana maligo sa dagat kaso sobrang init, baka pag-ahon ko na tosta na ako eh.
Ate Baba! Ay, kay Sai. Ay, Sai, Sai.
Ah, maganda.
Si Baba! Si Baba! Lulu. Ah, Coco. Uy, Coco.
Mga ilang minuto lang naman kami tumambay dito kasi nga magtatanghalian na saka sobrang init na talaga. Kaya ano pang hinihintay nyo, pasyalan nyo na, puntahan nyo na ang bayan ng Agdangan kasi sobrang daming magagandang spot dito.
Bang, ba mo kasi bastos yun.
Oo nga, oo. Ito, ayaw mo, tinaman niyo yung mga ano niyo.
Nakita, hindi nakita.
Tugtog na tawag, dun tugtog na to. Nagko tayo nito.
May palit. Yung matino.
Send mo kay mama mo.
Ang tugtog ay yung kantang ano.
Ano?
Pasip-sip.
Luhod, gusto mo? Ah, hindi nyo alam yung luhod, ano?
Mukha ka.
Eh?
Mm, nakakaibigan.
Ano kapag ganun pa lang ako, kasama si tito.
Kahit sa Ay, sa'yo natin malapit mo yung C R.
At dahil nga tanghalian na ay umuwi na kami, tapos dumaan naman kami muna dito sa bahay ng kanilang tita, yan kay Tita Josie, tapos pinakain kami kaya maraming salamat po tita sa patanghalian. God bless you po.
Yan sa ano, basement.
Kung kainin daw dyan.
Hello.
Hi.
Dito po kami kay Tita.
Love you.
Kay Mama Luz.
Ang ulam po natin.
Dali, magsando kayo dun.
Kain na kayo. Kuha kayo ng pinggan.
Naiwan na nung...
With kamatis.
Yung tindahan ni tita. Picture ko na din. Yes, bumili po kayo dito.
Ayan ang model. Narito po sa Silangang Kalutan.
Ito po ang tindera nila dito.
Meron nga din palang tinda si tita dito na halo-halo, kaya kung gusto nyo magdagat at gusto nyo magpalamig, eh, pwedeng pwede kayo dito bumili ng halo-halo.
Mas mura ang mangga ah.
Tapos ka na. Ha?
Mas mura ang mangga.
one twenty ang mangga.
Yan, Josie, magkano po ang melon?
ninety ang kilo.
Kinikilo na din.
ninety isa?
At dahil nga hindi pa ako nauumay sa dagat, pumunta naman ako dito mag-isa sa may Tabag Beach. Yan, dito lang yan sa tabing kalsada. Huwag na kayo magdalawang isip, puntahan nyo na ang bayan ng Agdangan at talaga magsasawa kayo sa dagat sa sobrang dami at sobrang ganda. Shoutout nga po pala kay Tito Erwin, maraming salamat po dito sa mga prutas. God bless you more and more po. Salamat po sa Ayapana family, sa Kasabico family. God bless you all po. Maraming maraming salamat nga po pala sa panonood. Sama ulit kayo sa susunod kong gala.